Sige.
Oh, start na, start! <laughs> Praise na, praise na! <laughs> Dapa! <laughs> It's
Ganyan ka din, Toy, tuloy. Hindi man yung lahat, isa-isa lang, di ba?
Mahirap. Dito lang. Walang private. Hanip na yan.
Hindi, mag-iwas mo yun.
Yung para sa Adventist.
Oh, dyan mga yun.
Dadalay ng dami yun ano eh. Sa inyo. Dami sa inyo.
Ako lang yan. Ah, parang parehas lang din pala, ano?
Oo. Tanggap ka na ni Lord. Pwede ka nang kunin. Sabi.
Basta born again, ganyan.
Tanggap ka na ni Lord. Pwede ka nang kunin. <laughs>
Toy, sabihan ka na ni Pastor Toy.
Pag ganyan ka, tanggap ka ni Lord kahit kupal ka. Ikaw, tanggap ka kahit kinukupal mo si Lord.
Hello. Ah, boy, baka gusto nyo. Video, papabidyo ako na. Ah, gusto nyo ba? Video ako na. Ah. <laughs> Timo, Jay, yung iba sa likod, lumublob na. Mali yun. Dapat, hintayin nila yung basbas bago sila lumubog. Lumubog na yung nasa huli. Dapat hintayin muna nila yung basbas.
Ano?
Lumublob na yung sa huli.
Paano sinabay-sabay ba naman?
Oo, dapat isa-isa eh. Timo, mali yung paraan ng pastor. Mali ang paraan ng pastor. Kasi lumublob na yung, oh, tingnan mo yun, oh, nalublob na, oh. Dapat ang pagbautismo, hintayin mo yung pastor ang maglublob sa'yo kasi yun yung basbas eh.
Yung mga bata lumublob na eh.
Oo, oh, yun oh, kagaya niyan, lumublob na sila. Oo.
Ay ka maliit.
Oo. Ayan, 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 ayan.
Harap mo na sa camera. Hi guys! John Lorico Bilduran nga po pala.
Pag kayo binautismuhan, huwag niyong gayahin yon. Mali yun.
Lulublob agad, no?
Lublob agad. Kailangan nyo ba?
Pag hawak ka na ni Pastor, antayin mo, Pastor, maglubog sa'yo.
Oo, patuyuin muna bago balik. Balik.
Kaya na, basa ka pa eh.
Oo, tingnan mo, lublob na sila eh.
Dapat kung paano mo na Maul, di ba maghilamos?
Ayun, oh, nagkusa na siya na gano. Nagkusa na siya tumumba, hindi siya inano ng pastor. Ayan, yung isa.
Ngayon, pwede ka na kunin ni Lord.
Yan ang tama. Yung isa kanina, naglublob na siya mag-isa eh.
Ayan, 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 oh.
Kada basbas niyan, ganyan. Ngayon, pwede ka na kunin ni Lord. <laughs> Akyat ka na. Yan na, mga chikas. Yan na nga.
Ha?
Tamil!
Nay. Toy, boy.
Tour guide mo yun, oh.
Sa entrance?
Wala
Wala akong pakialam dyan, focus ako sa isa.
Focus ano, wala yung parang
Focus daw siya sa isa. Alam mo kung sino?
oh, malaking agad. Ayan na, ano, Mickey Mouse.
Ha? Fidel pa?
Baka Cutie Mouse yan.
Naibising.
<laughs>
Lalabas dito si Nanay Bising. Ito, lala niya yun eh, si Nanay Bising eh. Shh, Toy.